Habang pauwi ako noong Miyerkules, April 4, napansin ko ang ilog na ito. Halos matakpan na ng basura ang bahagi ito ng San Juan River sa Sevilla Bridge sa Mandaluyong City. Hindi na makadaloy ng maayos ang tubig dahil sa kapal ng naghalo-halong basura. Abas tatlong araw, binalikan ko ang Sevilla Bridge. Kapag napadaan ka dito sa Sevilla Bridge sa pagitan ng Mandaluyong at Maynila, imposibleng hindi mo ito makikita. Dito sa ilog na kalutang, ang lahat na yata ng klase ng basura na maiisip mo. Ito, ang literal na ilog na basura. Um. Sa gilid ng Sevilla Bridge, nakilala ko si Joel Pasaw. Mahigit dalawampung taon nang nakatira sa gilid ng tulay. Nasaksihan daw niya kung paano lumala ng lumala ang pagdami ng basura dito. May Ar -ar araw, -araw laki kitang ma, ma marumi ang ilog. Lagi may basura. Uh, maraming administrasyon na ang lumali. Kanya pa rin ilog niya. Ah, pero matatanda, ano raw, kulay, ano raw yan, kapit ko yata siyong tubig nung araw. Mm. Paninis daw nung araw. Dito na rin daw kasi nagtatapon ng basura ang ilang residente sa lugar. Kasanay na, nakatakasanayang ano eh. Araw-araw, ganyan. Pada labas ako, papasok, ganyan pa rin. Kasanay na rin ako. Parang nga hindi nauubos yung basura, may merong may, may, inaagos eh napuntahan namin ang lokal na pamahalaan ng Mandaluyong City. Sinabi nilang hindi lang sa kanila nang gagaling ang mga basurang naitapon sa San Juan River dahil may iba pang mga syudad na dinadaluyan ang ilog. Hindi ho namin tinatanggi parte ang Mandaluyong nung ibang mga duming nang gagaling doon. Pero kung pag-aaralan po ang kahabaan ng San Juan River, halos kulang-kulang isang kilometro lang po ang nasasakupan ng Mandaluyong City sa San Juan River. Ang San Juan River dumadaloy sa apat na syudad sa Metro Manila. Kabilang na Amandaluyong City, San Juan City, Quezon City at Maynila. Nang baybayin namin ang ilog, may ilan di mga gusali na dito direktang nagtatapon ng dumi. Nitong Martes, ilang tauhan ng MMDA ang naabutan naming naglilinis sa ilog. Pero marami-rami pa ang kailangang linisin. Hindi nila natapos ngayong araw ang paglilinis sa ilog. Meron pong nilatag na programa doon para itrap yung mga floating waste accumulated along San Juan River. Doon po ang pinakamababang elevation na pwedeng maaari namin na hanguin ang mga basura na naiipon along San Juan River. Hindi nalalayo sa sitwasyon ng San Juan River ang Estero de Magdalena sa Santa Cruz, Maynila. Nangingitim na ang tubig. halo halu ang basura. Natakloban na ng mga lumulutang na basura ang tubig dito. Ito yung uh, isa sa mga sinasabing palikuran ng mga taga rito Masaklap, pag kailangan nilang dumumi. tumihi, dito ginagawa, pero ang bagsak sa estero. yan. nandiyan pa nga oh, naiwan sa ilalim ang mga dumi ng tao. Aminado ang ilang mga residente dito. Tulad ni Aling Lydia, nakasama sila sa mga nagtatapo ng basura sa estero. Minsan po ang mga anak ko, mm -hmm. kasi naglalabas kami ng basura sa labas. Naka-plastic, hindi hmm. naman, ano, maiwasan ng mga anak ko na hindi mag-hagis. Mm -hmm. So, diretso na sa estero yun? Oo, oh, diretsyo-diretsyo. Naaalala pa raw ni Aling Lydia kung gaano kalinis ang estero di Magdalena noong araw. Dati po kasi, tumatakba tubig niyan, malinaw na malinaw. Halos may mga dalag pa nga dyan, at saka hito eh. Pag umuulan niya, may naliligo pa eh. Dumarating ba sa puntong mas mabaho talaga yung amoy niyan? Pag napuno talaga siya ng anong amoy, sumisipo talaga ng hosyo. Eh, kasi dyan na rin yung kubeta eh. Naabutan kong naglilinis ang ilang tauhan ng MMDA. Bukod sa halo-halong basura, makapal na burak ang nakuha sa estero. Gano'ng kadaming basura na kukuha niyo rito araw-araw? Marami. Ang eh. dami. Nakawala ng mamoy. Sanay na eh. Sanay na kay sa amoy? Siyempre, lilinisin mo ngayon. Pagbalik nyo kinabukasan, madami na naman yan. Paulit-ulit lang. Lahat na yata ng klase ng basura, lahat ng klase ng dumi, nandito na sa esterong ito. Plastic, kahoy, kinisan, ayan, dumi ng tao, nakabalot sa plastic. Mahalagang malinis ang mga basura sa mga estero at ilog. Kung mangyayari kasi ito, maayos na dadaloy ang tubig sa mga estero at ilog patungo sa karagatan. Pero kung barado ang mga daluyan ng tubig, hindi malayong umapaw ang tubig na nagiging sanhi ng pagbaha. Sa datos ng National Solid Waste Management Commission, nasa siyam na libong tonelada ng basura ang nakukolekta araw-araw. Dito pa lang yan sa Metro Manila. Kung susumahin sa loob ng isang taon, Aabot yan sa mahigit 3 milyong tonelada ng basura. Ang mga naipon na basura sa Estero de Magdalena. Dito muna sa pumping station sa Vitas Tondo, pansamantalang itinatambak. Ang pagtatayo at pagpapagana ng pumping station ang isa sa mga paraan para malinis ang mga daluyan ng tubig. Gaya ng narito sa Vitas Tondo sa Maynila. Ang papel ng pumping station ay siguruhin na hindi masyadong tataas yung level ng tubig sa ilog. Kasi kung hindi ma-pump out yung tubig papunta sa dagat, tataas yung level ng tubig sa ilog at dito na nagkakaroon ng pagbaha sa maraming bahagi ng Metro Manila. Ang problema, maraming pagkakataon na nasisira yung mga pumping station dahil sa sobrang dami ng basura. Dito namin nakilala si Tatay Domingo. Apat na taon na siyang nagtatrabaho bilang taga tanggal na mga bumabarang basura sa mga makina ng pumping station. Siya na ang pinakamatagal na trabahador dito. Para kay Tatay Domingo, hindi biro ang kanyang trabaho dahil bukod sa nakabilan sa araw, umaalingasaw na mga basura at burak ang kailangan niyang harapin at linisin araw-araw. Tagal nyo rin pinagtyagaan? Pinagtyagaan ko yan lang. Lahat ng pumping, ganun ang ginagawa ko nung... Tagalinis talaga? Oo, oh, sa ilalim. Mag-aahon ng putik, nagamitan namin na ano yun yung ginagawa namin, inaakyat. Magkano yun? 459. Sa isang araw? Sa uh, isang araw. Panawagan niya, sana'y matuto ang lahat kung saan dapat itapon ng basura. Ang tanong, iniisip nga ba natin kung saan napupunta ang bawat basurang itinatapon natin? Walang katapusang basura yan. Wala, hindi matatapos ang basura niyan. Ikaw lang mananawa sa trabaho. Hanggang malakas ka pa, sige. Pagkakunang hina, wala na. Sila nag-uumpisa na ng kalat. Kami naman tigat-trabaho. Hindi naman dapat ganun, naitapon na lang yung isa ilog. Yan na naman nila na ilagay sa isang lagayan para pagdating ng trap... Doon na lang dapat nila tapon. Hindi dito sa ilo. Kaya kami, sige pa rin na trao dito. O, kung marunong sila, tulungan naman nila kami. Dahil eh, sa gawa ng tao, eh, hindi tama. Eh. And, uh, sa sakripisyo, sisil na, gobyerno. Sino siya yan? Sarili natin, nasisarihan natin. O, siyempre, naapektoan tayo. Ang mga naipong basura sa San Juan River, Estero de Magdalena at sa Vitas Pumping Station idiniretso naman sa mga sanitary landfill. Ang isa-isa na botas, ang isa naman ay nasa Rodriguez Rizal. Pero maging ang mga sanitary landfill, may problema rin. Nakasaad sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act na dapat ay hinihiwalay na ang mga nabubulok, hindi nabubulok at ang mga maaring iresiklo sa kabahayan at barangay pa lamang bago pa man makarating sa mga landfill. Pero malayo ito sa katotohanan. So yung pinaka problem natin ay um, sa solid waste management, especially dito sa Philippines, no, ay yung implementation of segregation at source. Doon kasi nag-uumpisa yung lahat. So after ng consumption ng mga communities natin at yung mga industries natin, ilalabas dali yung waste kapag hindi ito na-segregate na maayos, may tendency na Uh, ...mixed waste yung collection at dadalhin ito sa sanitary landfill. At uh, kung hindi maayos yung management ng waste, ang mangyayari ay mabilis mapupuno yung landfill. At uh, may tendency rin na kapagka mabilis mapuno yung landfill, yung ibang tao magtatapon na lang sa mga water waste natin. Ito yung mga nakolektaan ni Belinda at kanyang asawa mula sa... ...pagsaka ng basura. Mga dilata iipon nila yan at niluluto pinapakain sa kanilang pamilya pwede na pong lang. sabi nila wala naman doon pinagkaiba ito dun sa lasa ng mga nabibili sa tindahan eh. sa mga nag-ooperate na sanitary landfill dito sa Metro Manila ay nandito sa Rodriguez Rizal. Ang basurang kinadidirihan ng marami sa atin hanap buhay para sa ilan sa mga taga rito. Para sa mga gaya ng mag-asawang sina Belinda Jojo, biyaya nila itong maituturing. Mahigit labing limang taon na silang nangangalakal sa landfill. Ang mga basurang nakukuha nila araw-araw ang bumubuhay at nagpapaaral sa aning nilang anak. Noong unang araw ko, pag na sa ako, may nakikita po ako ng mga aso, pusa, daga. Nandidiri po ako, pero hindi ko po yung pinag, ano yun, nang, ako. I ang mean, inahangad ko po, kumita ako. Kasi ayoko ayaw ko po nang nagugutuman ako hindi lang daw init ng araw ang kalaban nila sa paghahanap buhay. Dahil maging ang amoy at dumi ng kanilang itinuturing na opisina, kailangan nilang sikmurain. Kayo, hey, di ba kayo nagkakasakit na mag-asawa? Buong araw kayo nandito. Minsan po nagkakasakit, kaya lang kinakaya na po sir kasi kami mag-asawa, kami lang mag-asawa nagtutulungan. Ito yung mga nakolekta ni Bilinda at kanyang asawa mula sa Bagsakan ng basura mga dilata niipon nila yan at niluluto pinapakain sa kanilang pamilya seryoso to na nagiging sweet corn to sir niluluto, ginigisa po namin yan sir to? opo Di kaya magkasakit mga anak ni Rick? kami lang po kakain mag asawa kaya lang. Opo. hindi nyo pinapakain sa bibili Pang... kaming itlog hiwalay ang pagkain nila opo Hiwalay ang sa inyong mag-asawa. Opo. Inyo mag bakit? Para kung magkasakit man kayo lang. Kami lang dalawa. Pwede na pong paulang. Masarap, sir. Ito? Huh? Apo. Sa tingin mo lang, sir, kasi basura siya tignan. Oo. Pero... Totoo lang, mukhang... Oo, di ba? Pero... Pwede naman siya, sir. sabi nila wala naman doon pinagkaiba ito doon sa lasa ng mga nabibili sa tindahan eh parang pareho lang nga Nakamamanghang isipin na dahil sa libu-libong tonelada mga plastik, karton at bote na bumabagsak sa landfill araw-araw, nakakapagpaaral si Nabilinda ng tatlong anak. Nakakakain sila ng tatlong beses sa isang araw at kahit paano, nakapagpundar ng maliit na bahay. Noong una, alam na agad ba naman anak nyo na ang buhay na? Eh? Opo, sir. Dito na po ako simula isang anak ko hanggang lumaki na po. Dumami na po ang anak ko. Anim na anak ko na po. ngayon yung panganay ko nag it, mag na grade it mag-grade na siya. Pinapaaral ko dahil sa basura. Katas ng basura yung mga ano namin. Nang araw na yon, nag-abang sila ng truck na masasabayan papuntang junk shop. Sa buong linggo, umabot sa 3,000 at 4,000 piso ang kinita nilang mag-asawa. Dito na sila kukuha ng panghapunan sa buong pamilya. Ay, kasi kasi baby, kakain Papayag ka ba na yung ganyang hanap buhay ay abutin din ng mga mag-anak mo? Yun po ang pinagporsige ko, sir. Paghanap buhay ako para sa pag-aaral ng anak ko. Gusto ko po matapos yung mga anak ko para hindi nila maranas po yung naranas namin mag-asawa. Kung mas maayos lang sana ang paraan ng pagtatapo natin ng basura. Pusible pa itong maging lihitimong industriya na pwedeng pagkunan ng kabuhayan ng karamihan. Ang mga problema ng ito masasagot sana ng Ecological Solid Waste Management Act, pero hindi naman ay patutupad ng maayos ang batas. Sa dokumentong ito mula sa Senate Economic Planning Committee na inilabas nito lamang November 2017, as of 2016, nasa 403 ang bilang ng mga open dump sites sa buong bansa. Ito'y kahit mahigpit na ipinagbabawal ng Ecological Solid Waste Management Act. Sa buong bansa, nasa 180 naman ang operational SLF o sanitary landfill. Dalawa lang ang SLF na pinagdadalhan ng basura ng Metro Manila, ang nasa Rodriguez Rizal at ang nasa Navotas. Makailang ulit nang natalakay ng reporter's notebook ang mga open dump site sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa dami ng binabagsak na basura dito kada araw, nagmimistula na itong bundok. Ngayon, ang delikado kasi sa ganitong dump site, naghahalo-halo yung mga basura, maraming kemikal na delikado sa kalusugan ng tao. Lalo na kung yung mga kemikal na ito, yung katas ng basurang ito ay mapunta sa groundwater at mainom ng tao. May open dump site na nakita ang reporter's notebook sa Cebu at Cavite. Mahigit labing limang taon na mula ng maisa batas ang RA-9003, marami pa rin ang hindi sumusunod dito. Sa datos mula sa DENR, umabot sa halos anim na raang local government executives sa buong bansa ang inireklamo sa ombudsman dahil sa paglabag sa RA-9003 o Solid Waste Management Act. Pursigido pa rin ang National Solid Waste Management Commission ng EMB na panaguti ng mga hindi sumusunod dito. Ang National Solid Waste Management Commission, may inauthorize ang commission to sign the, the complaint of David at ayon uh, yun ay sinamit sa ombudsman. At uh, pinakinggan at uh, ininvestigahan din ng ombudsman at uh, we are just uh, waiting for the the resolution involved young mayor vice mayor and the rest of the uh, local officers, elected officers including young city environment and natural resources officer young city and Uh, sa kaso. Isa pa sa kailangang tugunan ng pamahalaan ang pag-relocate sa mga informal settler na nakatira sa mga daluyan ng tubig. Makailang ulit ng plinlano ng na mga nakaraang administrasyon ang paglilipat sa mga nakatira rito. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito nasusolusyonan. Sa pag-aaral ng World Bank, sa taong 2025, posibleng umabot na sa 77,000 tonelada ng basura ang maiipon sa buong bansa mahigit isang daang porsyentong mas mataas kumpara sa mahigit tatlumpong libong tonelada ng basurang ipon sa buong bansa sa kasalukuyan. sa sulat na ipinadala sa amin ng lokal na pamahalaan ng Maynila na nakakasakop sa Estero di Magdalena. Sinabi nilang ang suliraning kinakaharap nila sa kasalukuyan ay ang kawalan ng disiplina ng mga tao at maling pagdidispose ng basura. Gayunman, gumagawa naman daw sila ng aksyon katulong ng Pasig River Rehabilitation Commission, MMDA, NHA at BPWH para malinis ang mga estero. Lahat tayo may kinalaman sa problema sa basura. Sa susunod na magtatapon tayo ng basura, isipin natin kung saan ito mapupunta. Sa kamay ba ng mga gaya ni Mang Domingo o sa pamilya ni Belinda? Tandaan na bawat sektor at bawat isa sa atin may responsibilidad, lalo na ang mga tagapagpatupad ng batas. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido. Ako si Jun Venaracion at ito ang nakatala sa aming Reporter's, Reporters Notebook. Po.